Oo, bye-bye.
Miss, ano yung bag mo?
Mama!
Ikaw yun.
Uy! Uy! Okay ka lang?
Oh, libre na pamasahe niyo pa Muñoz at Novaliches, birthday ng may-ari.
Hoy, sinusundan mo ba ako, ha? Hoy! Sinusundan mo ako? Kuya, paro! Bababa ako!
Pababa daw.
Hoy, ikaw! Pag sumunod ka sa akin pababa dito, ipapapulis kita, ha? Mo? Oo. Baka pwede naman umutang ulit. Yung isa? Eh, oo, babayaran ko na, promise. O, baka pwede bukas. O sige, hintay mo ako, ha. Ito, pasakay na ako ng jeep. Oo, bye-bye.
Miss, ano yung bag mo? Ano to? Ha? Ayaw.
Nangyari?
Pare, ayoko na. Tayo! Tayo, pare! Di mo to kaya, boy! Miss, okay ka?
Ikaw na naman. Anong ginagawa mo dito?
Tas kita.
Pwede ba? Pwede ba lumay
Mi, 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 miss, miss. Teka lang, teka lang, okay? Makinig ka muna sa akin. Weird na akong weird, okay? Pakinggan mo lang. Pakiramdam ko kasi, ikaw, ang swerte ko.
ka ba? Ha?
Hindi, napatunayan ko.
Naririnig mo ba sinasabi mo?
Makinig ka kasi sa akin, napatunayan ko kanina pa, miss. Ikaw ang swerte ko. Sige na, ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Ba't ko bibigay pangalan ko sa'yo?
<laughs> Nag-first buhay na nga ako para sa'yo eh, di ba? Sinagip kita, miss. Pangalan lang hinihingi ko sa'yo. Ay mo, paano pangalan mo? Joma Labayan. Ikaw si...
Ako si...
Ano ba ginagawa mo? Parang kang...
Okay. Ganito kasi yan, miss. Ikaw at ako, swerte tayo. Kailangan mo lang sumama sa akin. Akong bahala.
Hindi totoo yan, ha? Hindi totoo yan.
Sasama ka lang.
Yan, no?
Ako.
Hindi totoo yan.
Hindi ako na... Eto, totoo.
Hindi...
Sasama ka lang sa akin, bibigyan kita ng pera. Kailangan mo ng pera. Profe...
Hindi ka alam ka... Teka, itutuloy natin yan, ha? Sandali lang. Kate!
Alam mo na?
Hello, Kate.
Gusto mo?
Anak. Ayoko na. Pagod na ako.
Anak, makinig ka sa akin. Ayoko na.
Ay, naman eh.
Nagkaroon ng chronic renal failure ang tatay mo. He is losing the function of both of his kidneys fast. Kakailanganin natin mapalitan yon. He'll need a transplant. Otherwise,
Pwede ba? Pwede bang sa ibang araw mo na lang ako kausapin?
Okay. Dayan, alam ko iniisip mo, sira tuktok ko. Kaya kitang tulungan. Promise. Dayan, promise. <laughs> Kaya kitang tulungan kasi ganito yung pakiramdam ko na nanalo ko na sobrang laki sa s***. Bigyan mo lang ako ng isang pagkakataon. Isang pagkakataon lang. Patutunayan ko sa'yo.
Sige.